Hello guys, welcome to my video.
Mga
Nandito kami ngayon sa Sea Boracay.
kanila yung Pico de Loro, di ba?
Yan, nandito kami sa Sea Boracay.
Ay, tagal tagal Pico de Loro.
Yan ang harap guys. Dito yung likod. Ayan, makikita niyo.
Kanila yung pinagana ng mga binding.
Ayan.
Eh, si Lola B.
Ayan guys.
Si Ate B.
Yan. Diba? Hello. Hello. Baby.
Nasaan yung isa nawala?
Pag-relax ng baby. Guys. Tambay kami ngayon. Kakatapos na namin kumain. Yan. Yan ang bundok ng isla.
Lari pa sila.
Yan. Na tinatambayan namin ngayon, guys. Yan.
Hindi pala sila din.
Ayan na ng dagat. Ayan na yung bundok sa likuran ko. Relax. Ang sikretong ano. Yung dalawa. Yung dalawa eh, namimingwit. Ayan, sa dulo niyan guys. Ayan, namimingwit sila. Ayan. Ayan guys. Ano maganda kasi yun dun eh. Yung bato-bato. Guys. Yung dagat. Yung barko. Nakikita ba? You see? Yan. Ayan siya guys. Ganda. Nakahuli! Ayun, may nakahuli yata. Nakahuli yata si Kenneth. Yan, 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 yan. Si Kenneth yan. Nakahuli yata si Kenneth yan eh.
Naman. Ah,
Ayan, ang nilubog niya.
Tsinelas yan eh.
Ha? Ang kuha niya. Ano? Oh, okay. Nakadali siya ng ano.
Tsinelas ata yung babae.
<laughs> Tsinelas. <coughs> Ligo tayo guys. Ligo tayo. Maliligo tayo. Guys. Ah.